Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ito po yung buong kaganapan mamaya sa ating pamamana mga katutok. Kaya at kung gusto mo ang video na ito at kung hindi ka nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na mga katutok. Like, comment, and share mo na rin ang video na ito para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa mga katutok. Kaya panoorin mo ito mga katutok pagkatapos ng intro.
So ayan mga katutok, palusong na kami. So bali kami lang dalawa ni Papa. So si Kuya Bong ay hindi muna makapagpamana gawa ng natusok yung kanyang paa ng kudkura ng nyug. So mga ilang linggo siguro hindi siya makakasama muna mga katutok. Kaya tayo lang muna. So samahan nyo kami mga katutok kung ano yung ating mahuhuling mga isda ngayong gabi. So yan, abang-abang lang mga katutok. Pagdating natin sa laot, so medyo malabo yung tubig pero sana ay malinaw.
At ito yung unang isda natin sa gabing ito mga katutok, isang katambak o kanuping. Yun o, sapol. Ayos, magandang isda agad yung ating nakita mga katutok. Nandito pa lang ako sa mababaw. Ito agad yung ating nakita.
Kanuping mga katutok.
At ito yung pangalawa nating isda sa gabing ito. Isang lapo-lapo o pugaro naman kung tawagin dito sa amin mga katutok. Masarap po ito mga katutok, lalo na sa sinigang. Paborito ko talaga ang isda nito.
Lapo-lapo.
Kaso dito sa amin mga katutok, ang ganitong klaseng isda ay medyo madalang na. At ito mga katutok, napadaan tayo dito sa malaking bato. At ito yung ating nakita, isang saging-saging o ipos-ipos. Yun o, sapol. Ito talaga ang ganitong klaseng isda mga katutok, ang mahilig magtago at magsiksik dun sa malalalim na butas. Kaya kung hindi mo titigan ng maayos, ay hindi mo talaga ito makikita. At sa pagsisid natin ulit mga katutok, ito yung ating nakita at bumungad sa atin tong dalawang kulambutan. Yun o, sapul ka. Hindi ko talaga aakalain na makakakita ko ng dalawang kulambutan ngayong gabi. Kasi hindi naman maliwanag na yung buwan mga katutok.
Pero ayos, yung isa mga katutok ay pinapana ko pala yung kay Papa, yung lalaking kulambutan. So yung nandito sa akin, ito yung babaeng kulambutan. At sa bandang unahan lang mga katutok, dun sa pinagpanaan natin ng kulambutan ay meron pa palang isa. Kasamahan ito nung dalawa nating nakita kanina, kaya wag na natin palagpasin. Sa pool. Ayos, pambinta na ito mga katutok. Nakadalawang kulambutan tayo ngayong gabi. Sulit ito. Hindi ko talaga akalain na makakahuli ako ng kulambutan kasi kanina pa kami langoy ng langoy. Malayo na yung aming narating bago pa sila nagpakita. At sa dive natin na ito mga katutok ay nakakita tayo dito ng malaking igat, kaya nag-resurface muna ako mga katutok gawa ng may kalakihan o ito. Hindi kaya natin na magtagal pa sa ilalim muna, kaya kumuha muna ako ng hangin bago bumalik mga katutok. At dito ko na hinanting itong malaking igat o ubod kung tawagin dito sa amin. Yun oh, ang laki niya mga katutok. Sapul ka, kaso sobrang lakas niya mga katutok. Yung hinila yung pana ko sa ilalim, kaya nagdesisyon ako na umangat. Yun, lumabo na sa paligid ng tinatawag naming tanggapa mga katutok. Kaya nagdesisyon ako mag-resurface muna gawa ng may kalaliman yung spot. At ito mga katutok, sa pagbalik natin ay patay na pala yung igat mga katutok. Nung nagpumigla siya kanina mga katutok ay nakawala siya. Kala ko kasi kung wala na talaga kasi lumabo na yung ilalim.
Dali rin mga katutok.
Buti na lang sa pagbalik natin ay wala na pala siya mga katutok.
Itong ubod.
So napuruhan pala natin sa unang tira. Yun oh, ang laki mga katutok.
Unang tira ko nakawala.
Solve na naman yung ginataan nito.
Sayang. Buti nakita pa rin natin.
Sobrang sarap nito sa adobo sa gata. Kaya ayos, may pang-ulam na tayo bukas na masarap mga katutok. At ito mga katutok, may nasilip tayo ditong malaking trigger fish o pakul dito sa malaking bato o manunggol kung tawag dito sa amin. Sinubukan ko hilain, kaso nga lang sumasabit yung tinik niya sa likuran, kaya hindi ko masyado nahila mga katutok. At ito nga mga katutok, nakuha na natin yung malaking trigger fish o pakol.
Nakuha natin yung trigger fish mga katutok. Hindi natin nabigyan paghila.
Kaso nga lang hindi ko na nabidyohan yung pagbunot natin sa ilalim.
Sobrang tigas.
Pasensya na po mga katutok, gawa ng yung camera ko ay 1 bar na lang at malapit na siyang malubat.
Laki pa naman.
Kaya hindi ko na po siya nabidyohan kung paano ko po siya hinila mga katutok.
At ayan nga mga katotok, gumilid na kami. Medyo matagal-tagal rin kami sa laot. Gawa ng medyo may kadalangan yung panain mga katotok. Lumusong kami ng 11:30 at umahon kami ngayon ay nasa alas 4:20 na mga katotok. Ang tagal namin, di ba? Madalang kasi yung panain kaya silipin na lang natin yung huli ko sa gilid.
Taob naman eh.
At nandito na tayo sa kubo mga katotok at ito na yung ating mga huli. Kadali tayo ng dalawang kulambutan at meron tayong isda na mahigit 3 kilo siguro yan mga katotok. Yun o, laki ng igat natin. Iyan o, meron tayong isda na pwede na rin pambinta yan mga katotok. So ititira natin dyan yung malaking igat. Ibibinta natin yung mga isda lahat mga katotok kasama yung kulambutan. At yan mga katotok, at kung nag-enjoy ka sa video na ito ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Thank you for watching mga katotok. Hanggang sa susunod.